Stress, nakakapangit ayon sa mga eksperto. Bet mo ba maging fresh-faced, camera ready all the time? Pwes, hanggat maaari, iwasang ma-stress sa buhay-buhay. Alam mo ba na ayon sa health coach na si Doctor Jackie Damborajan, kapag hindi naalagaan ang sarili ay maaaring makita ang stress sa buhok, balat at kuko. In other words, nakakapangit. Kaya payo nito, piliting ma-achieve ang eight hours na beauty rest at iwasang matulog ng nakadapa para hindi magkaroon ng bonggang puffy eyes pagkagising. Nakatutulong din ang pag-inom ng traditional medicinal ninety-nine tea para maging kalmado at relax bago matulog. Kung super dry naman ang iyong skin, kulang ang iniinom mong tubig. Kaya uminom ng nasa walong baso na tubig araw-araw at kumain ng balanced diet. Dagdag naman ng New York-based dermatologist na si Doris Day, iwasang sumimangot all the time dahil maaari itong magdulot ng permanent facial lines or wrinkles. Nakakanipis din umano ng buhok ang pagiging stressed. Kaya kung nakakaranas ka nito, mainam na kumonsulta sa doktor para mapigilan ang tuluyang paglagas ng iyong crowning glory. Tandaan, stress is part of our lives, but we should learn how to handle it gracefully.